Allah does not burden a soul beyond its capacity.
Kitab Allah, Kitab Allah, Kitab Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Dito na po tayo mga taga-subaybay sa ating ikalawang episode ng ating pagbibigay ng mga kahulugan ng talatang Fatiha o di kaya ng Suratul Fatiha. Umpisahan po natin ang pagbibigay nito sa tinatawag na al-isti'ada o di kaya ang pagsasalita, pagbabanggit, pagsasabi ng A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ito ang tinatawag na al-isti'ada. Sa wikang Arabic, may mga katagang ginagamit o di kaya ibinigay na pangalan sa bagay na ating ginagawa. Tulad ng A'udhu billahi minasyaitanir rajim, ang tawag dito ay al-isti'ada. At tulad ng Bismillahirrahmanirrahim, ang tawag dito ay al-basmala. At tulad ng pagsasabi natin ng Subhanallah, ang tawag dito ay at-tasbih. Tulad ng pagsasabi natin ng Alhamdulillah ay at-tahmid. So sa wikang Arabic, may mga katawagan minsan ang mga bagay na yun ang ating ginagawa. Tulad ng pag sinabing mag-isti'ada ka, ibig sabihin, basahin mo o bigkasin mo ang A'udhu billahi minasyaitanir rajim. O di kaya magbasmala ka, ang ibig sabihin, basahin mo ang Bismillahirrahmanirrahim. O di kaya pag sinabi natin na magtasbih ka, ibig sabihin, bibigkasin mo ang Subhanallah. O magtahmid ka, ibig sabihin, bigkasin mo ang Alhamdulillah. So sa wikang Arabic, napakalawak ito. Nagbibigay siya ng pangalan sa mga bagay na kung saan yun ang ginagawa natin. Itong al-isti'ada ay ginawang panuntunan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat na nagbabasa ng dakilang Quran, na hilingin ang kalinga niya mula sa kay Satanas na isinumpa Na kanyang sinabi batay sa pagkakasalin sa banal na Quran o di kaya sa kanyang pagsasabi dito na فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. At kung nais mo o ikaw nananampalataya kay Allah na bigkasin ang anumang talata sa kabanal-banalan ng Quran, ay hilingin mo ang kalinga ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kasamaan ni Shaitan, ni Satanas, na isinumpa at inilayo mula sa awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa ang dakilang Quran ay gabay sa sangkatauhan at lunas sa mga sakit sa pagkaligaw ng puso, at si Satanas ay nagdudulot ng mga masasama at mga panlilinlang na kung kaya inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng nagbabasa ng banal na Quran na gawin nilang tagapangalaga ang Allah subhanahu wa ta'ala mula sa isinumpang Satanas, si Shaitan, at sa kanyang pambubuyo at sa kasamaan ng kanyang mga tagasunod. So dahil dito makikita natin kung gaano kahalaga ang tinatawag na al-isti'ada o ang pagsasambit, pagbabanggit ng a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Gayon din nagkasundo ang mga pantas ng Islam, ang mga eskolar sa Islam, na itong isti'ada ay hindi kabilang sa dakilang Quran. Sa bawat umpisa na kapag tayo nagsasabi o di kaya nag-umpisang magbasa ng Quran, ay ito'y hindi kabilang. Bukod doon sa tinatawag natin o di kaya binasa natin kanina, na فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, ito'y nasa banal na Quran. Pero itong pagsasabi ng a'udhu billahi minasyaitanir rajim, ito'y nagkasundo dito ang mga pantas ng Islam na hindi kabilang sa banal na Quran. Kung kaya hindi ito naisulat sa Quran. Itong a'udhu billahi minasyaitanir rajim, hindi ito makikitang naisulat sa banal na Quran. At ang kahulugan ng al-isti'ada, ang tinatawag na a'udhu billah, ang kahulugan nito ay hinihingi ko tanging sa Allah lamang na nag-iisa ang kanyang kalinga at ako'y nagpapakupkop sa kanya at hinihiling ko na pangalagaan niya ako. A'udhu billahi minash syaitan, mula kay syaitan.
mula kay Satanas at sa lahat ng mga walang galang na palagi na lamang sumusuway mula sa mga jin o mga tao. Ang jin ang mga engkanto o di kaya ang mga nilikhang hindi natin nakikita, at gayon din sa mga tao na nililihis niya ako sa pagsunod sa aking Panginoon, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tagapaglikha at sa pagbabasa ng kanyang aklat. Ar-Rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ang ibig sabihin dito ay ang isinumpa at naging malayo sa lahat ng kabutihan o habag. Ito ang kahulugan ng tinatawag na al-isti'ada. Kaya mapapansin natin dito ang halaga nitong al-isti'ada at ang kahulugan ng katagang ito, nitong al-isti'ada. Lilipat tayo sa umpisa ng Suratul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ito ang umpisa ng Surat Al-Fatiha. At sa pagbigkas natin ng Bismillahirrahmanirrahim, ito'y may mga pagpapaliwanag dito sa wikang Arabic. At ito'y ipapaliwanag natin ng ayon sa maabot ng ating kaalaman at sa nakikita nating mga babasahin na isinulat ng mga pantas ng Islam. Itong Bismillahirrahmanirrahim, nararapat dito ay may tinatawag na muqaddar. Ang ibig sabihin ang salitang wala doon. At ang kahulugan dito, o di kaya kapag ito'y nabanggit, ay dapat nasa huli. Ibig sabihin, kapag tayo nagbabasa ng Quran, Bismillahi akra. O di kaya kapag tayo kumain, Bismillahi akul. O kapag tayo iinom, Bismillahi ashrab. Na ang kahulugan dito, sa pangalan ni Allah, ako ay nagbabasa. O sa pangalan ni Allah, ako ay kakain. Sa pangalan ni Allah, ako ay iinom. So, dapat dito mabanggit itong nawalang salita na pagkaraan ng Bismillah. Bismillah, ako'y kakain. At mayroong dalawang makukuhang aral dito o di kaya pakinabang. Unang-una, sa pagbanggit ng Bismillah ng nauuna, ito'y paghingi ng biyaya mula sa Kanya sa pamamagitan ng pagbanggit sa Kanyang pangalan, Bismillah.
Pangalawang bagay ay ang tinatawag na pagtatangi lamang sa Kanya. Yung bang hihiling ka ng natatangi lamang sa Kanya at wala ng iba. Bismillahi, sa pangalan ni Allah, doon ka humihiling at wala ng iba. Ibig sabihin, humihiling ka sa Kanya, humihingi ka sa Kanya ng mga bagay at sa Kanya lamang, wala nang iba pa. Yun ang makukuhang mga aral o di kaya pakinabang sa pagbanggit natin ng isang katagang nawala dito na dapat banggitin pagkaraan ng Bismillahi. Ganoon, doon mababanggit. Bismillahi akra, Bismillahi akul, Bismillahi ashrab. Allah, Bismillah. Ito ang pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, na siyang Panginoon ng lahat ng nilikha. At sa pangalan na ito, hindi dapat gamitin ng sino mang nilikha maliban sa Allah lamang. At ito ang pinagmumulan ng lahat ng kanyang pangalan. Ito ang pinagmumulan ng lahat ng kanyang pangalan, at lahat ng mga pangalan niya na nabanggit ay nagmumula dito. Kaya ito ang pinaka mataas sa pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang Allah. Bismillahi ar-Rahman ar-Rahim. Ar-Rahman, ano ang kahulugan nito? Ar-Rahman at saka ang Rahim ay lahat nagmumula sa Rahima. Ang ibig sabihin ay habag, o di kaya Ar-Rahim, Ar-Rahma. Ang ibig sabihin ay ang habag. Pero ang Ar-Rahman, ito ay ang habag na saklaw lahat, sakop lahat ang lahat ng bagay. Maging ang taong mananampalataya, ang mga walang pananampalataya, ang mga hayop, ang mga halaman, lahat-lahat. Nasakop nitong tinatawag na Ar-Rahman. Kaya nga nagmula sa tinatawag na wazni fa'lan, na ibig sabihin ay may kalawakan. Ar-Rahim, nagmula rin sa Ar-Rahma, ang ibig sabihin, ito yung habag na natatangi lamang sa kanyang mga alipin na siyang nananampalataya sa kanya.
Ito ang kahulugan ng Ar-Rahman Ar-Rahim. At ang dalawa na ito ay kabilang din sa pangalan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na itinuturo ang kanyang sarili at ang katangian na pagkakaroon ng habag. Ang pagkakaroon ng habag. Kaya itong habag na ito na siyang ginawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang sarili bilang isang katangian ay tunay na habag. Tunay na habag na nasasakop lahat ang lahat ng bagay. Habag niya sa atin sa pagbigay ng pandinig ng tainga natin. Habag niya sa pagbigay sa atin ng lahat ng bagay, ng ating paningin, ng lahat ng mga bagay na siyang ipinagkaloob sa atin. At ito'y napakarami, hindi mabibilang. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kung bibilangin niyo ang habag ni Allah na ipinagkaloob sa iyo, ang kanyang biyaya, ito'y hindi ninyo mabibilang. Hindi ninyo mabibilang. So, ito ang kahulugan ng Ar-Rahman, Ar-Rahim, na siya ring pangalan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isang paksa. Itong Bismillah ba, itong Basmala, ay kabilang sa Fatiha o hindi? May nagsasabi ng ilan sa pantas ng Islam na ito'y kabilang sa talata ng Fatiha. Kaya nga ito'y binabasa ng naririnig sa ating pagsasala. Dahil sinasabi nila na ito'y kabilang sa Fatiha. Samantalang ang iba naman ay nagsasabing ito'y hindi kabilang sa Fatiha. Hindi kabilang sa Fatiha, kaya ito'y hindi nila binabasa nang narinig ang boses. At diretso lamang sila sa pagbabasa ng Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pero bago ito, nagkaisa sila, lahat ng pantas ng Islam, na ito'y kabilang sa surat An-Naml. Wa innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahirrahmanirrahim. So doon, kabilang ang Bismillah doon. Pero dito sa Fatiha, ito nga ang kasabihan ng mga pantas ng Islam na ang nagsasabing iba ay kabilang ito sa Suratul Fatiha, kaya ito'y binabanggit o di kaya binabasa ng malakas ng boses. At ang iba naman ay nagsasabing ito'y hindi kabilang sa talata ng Fatiha, na kung kaya hindi nila ito binabasa ng narinig o malakas na boses. Dito po natin tatapusin ng ating paksa sa sura na ito at nakuha natin ang tinatawag na Al-Isti'adha at ang Al-Basmala. Pagkaraan, isusunod po natin ang umpisa ng Suratul Fatiha na nag-uumpisa sa Alhamdulillahi Rabbil Alamin sa susunod na ating episode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.